Kaya makikilala yung tunay na sugo doon sa turo, sa aral na kanyang itinuturo sa tao. O eh pagkasugo, kanino po mula? Mula po sa Diyos. Eh yung hindi sugo, eh mula lang sa sarili niyang kalooban yun. Ang itinuturo niya ay mula sa kanyang sarili at hindi po mula sa Diyos. Kaya alamin na natin, mga kaibigan, ito'y rektang pagtatanong ng ating tatanungin mga tagapagturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, yung bang turo o aral na ipinangaral sa inyo, lalo na kayong mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, sinong gumagawa? Kanino mula yung mga aral na itinuro sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Mula ba sa Diyos? Mula ba kay Kristo? Mula ba sa mga apostol? Kaya sumipi po kami mula po sa babasahing pasugo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh ganito po ating mababasa pasugo, Mayo 1961, pahina 4. Pansin ninyo. At sino nga ba ang gumagawa ng mga leksyong itinuturo ng mga ministro, maging sa pagsamba, mga doktrina o mga propaganda? Ang kapatid na Felix Manalo. Alinsunod po mismo sa mga tagapagturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, kanino galing? Kanino mula? O sino pong gumagawa ng mga leksyon, mga aral na itinuturo ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Eh, aminado po sila eh. Yung daw gumagawa ng leksyon na itinuturo ng mga ministro sa pagsamba, maging sa kanilang pagdudoktrina at sa kanilang mga pulong propaganda, eh si kapatid na Felix Manalo ang gumagawa. Malabo ba yan, mga kababayan? Maliwanag, mga kababayan, si Felix Manalo ang gumagawa. Baka naman sabihin lalo na itong mga tagapagturo na Iglesia ni Cristo ni Manalo, mahilig yan yung hawak mo niya eh, humahalugpos pa eh. Baka sabihin nila, oh, yung ginawa ng leksyon, aba, sa udyok ng Espiritu Santo, hindi siya nag-iisa. Ganyan magpandali ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Hawak mo na sa leeg, eh, nagpipilit pang kumawala. Maliwanag ang gumagawa, ang kanilang kapatid na Felix Manalo. Anong sasabihin ngayon ng mga yan? Siya nga gumagawa, pero may kasamang gumagawa. Ha? Sa udyok ng Espiritu Santo. Totoo ba yun? Pasugo pa rin.
Mayo 1963, pahina 27. Tingnan natin. Eh baka naman siya nga gumagawa pero may kasama. Baka naman sa udyok na Espiritu Santo habang ginagawa niya yung leksyon. Tingnan natin. Pasugo, Mayo 1963, pahina 27. Kaya't sa katuparan ng hula, ang lahat ng mga itinuturo ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo sa mga pagsamba, sa mga doktrina, sa mga pamamahayag sa gitna ng bayan, pansin ninyo, ay si kapatid na Felix Manalo lamang, lamang ang bumabalangkas at nagtuturo sa kanila. Si kapatid na Manalo ba nila? Habang gumagawa ng leksyon, may kasama? Udyok ng Espiritu Santo? May maliwanag ang pagtatapat nila. Lahat ng itinuturo na mga aral sa pagsamba, sa doktrina, sa kanilang mga pamamahayag, sa gitna ng bayan, anong kanilang sabi? Ang gumagawa niyan, ang bumabalangkas niyan, ay si kapatid na Felix Manalo lamang. Solamente, walang kasama. At hindi ayon sa udyok ng Espiritu Santo. Kaya mali yung kanyang mga palusot ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Yung mga tagapagturo dyan, humarap kayo sa katotohanan, sapagkat hindi nyo kayang takasan ang katotohanan ito. Na yung itinuturo ninyo sa inyong pagsamba, sa doktrina, sa pulong propaganda, maliwanag ang pahayag nyo. Ang gumagawa niyan ay si Felix Manalo lamang. Kaya wala kayong lusot eh. Hindi niyo pwedeng sabihin, siya nga gumagawa, pero may udyok, may kasama. Mali. Aminado kayo. Ang gumagawa niyan, si Felix Manalo lamang. Ngayon, alam po ba ninyo sa Europa, ay meron silang matibay na patotoo na may kinalaman dito sa pagbubunyag na ginagawa laban sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Anong kanilang matibay na patotoo? Mula po dito sa isang babasahin, Chiesa di Cristo del Nord. Ito po ay care of Box 54, Via Martiniti, 15, Milano, Italy. Sa Italia po ito, sa Milan. Tingnan niyo ang kanilang patotoo. Ito yung ugnay sa Iglesia ni Cristo, patindi ng patindi ang pagpuna sa kanilang reliyon. Hindi, hindi nila kayang tutulan ang ginagawang pagsisiwalat kung ano ang mga pandarayang nangyayari sa loob ng kanilang kinaaanibang iglesia.
Ano pong patotoo? Sa Europa in particular, ay diyan sa Italia, diyan sa Milan, silang nagpapatunay na patindi ng patindi ang pagpuna sa relihiyong Iglesia ni Cristo ni Manalo. Hindi nyo aya matututulan yung ganyang pagsisiwalat, yung ganyang pagbubunyag na may kinalaman sa mga pandaraya na nangyayari sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Kaya ito, sa pangyayaring ito, mga kababayan, isipin ninyo, aral, si Ginoong Felix Manalo lamang ang gumawa, gumalangkas, sa makatwid aral ng tao yan. Eh kung aral ng tao, anong sinasabi ng Biblia? Ha? Hindi pala aral ng Diyos, ng Kristo at ng mga apostol. Galatia 1:8, 11. Aral tao pala. Datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral, sa inyo'y matakwil, sapagkat aking ipinatatalasta sa inyo, mga kapatid, tungkol sa ebanghelyo na aking ipinangaral, ito'y hindi ayon sa tao. Ano po ang patotoo ng mga apostol? Kapag ka ang aral na itinuturo ng isang nangangaral ay aral tao, sabi nga ni Apostol Pablo, kahimat kami o isang anghel na mula o nanggaling sa langit ang mangaral sa inyo ng iba sa aming ipinangaral, dapat itakwil yan. Ang aral na itinuro nila, aral ng Diyos. Ang aral na hindi sa Diyos, aral ng tao, gaya ng itinuro ni Ginoong Felix Manalo. Siya lamang ang gumagawa ng mga aral na itinuturo sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Maliwanag ang sabi ni Apostol Pablo, kahimat kami o kahit isang anghel na galing sa langit, pag nangaral, iba sa aming ipinangaral, itakwil nyo. Isipin nyo, kahit anghel pala, ha, galing sa langit. Kahit niya'y bumabat mangaral dito, at ang itinuturo ay iba sa ipinangaral ng mga apostol, itakwil. E di lalo na kung ang mangangaral, e isang anghel na galing lang sa Taguig. Bueno, hanggang sa muli, marami pong salamat sa inyong pakikinig.
Tayo.